Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, Ka-Agapay? Simulan natin ang araw na mayroong pusong puno ng kagalakan at pasasalamat. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ka-Agapay, para matanggap at maranasan ang kaloob ng Diyos, kailangang malaman mo ang anim na katotohanan. Una, ang paglalarawan sa pag-ibig ng Diyos. Pangalawa, may problema ang tao. Ang kasalanan ay humahadlang sa ating pagtanggap ng buhay na walang hanggan. Kahapon, nag-iwan tayo ng isang katanungan. May kasagutan ba ang ating problema? Ang sagot ay, oo, meron, Ka-Agapay. May kasagutan. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Pangatlo, si Kristo ang kasagutan. Tama, Ka-Agapay, si Kristo ang kasagutan sa problema ng kasalanan at kamatayan. Pansinin natin na ang hinggigit ng daliri ay mas mataas kaysa ibang daliri. Ito'y naglalarawan sa mataas na kalagayan ni Kristo bilang anak ng Diyos na nasa langit. Subalit sa kabila ng mataas niyang kalagayan, siya'y bumaba sa lupa upang tayo iligtas sa kasalanan at kamatayan. Ang sabi sa Unang Pedro, Kabanatang 3, talatang 13, sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y pinatay sa laman at muling binuhay sa Espiritu. Maliwanag ang hatol ng batas ng Diyos. Ang taong makasalanan ay dapat mamatay para sa kanyang kasalanan. Subalit dumating si Kristo sa daigdig. Namuhay siya ng perpekto at walang kasalanan sa ibabaw ng lupa. At pagkatapos ay namatay siya sa krus para sa ating mga kasalanan. Si Kristo ay matuwid at siya'y walang kasalanan. Tayong mga tao ang mga hindi matuwid at tayo'y mga makasalanan. Tayo ang dapat mamatay para sa ating nagawang kasalanan o sa ating pagkakasala. Sa halip, si Kristo ang naging kapalit natin at siya ang namatay sa krus para sa ating kasalanan.
Hindi nanatiling patay si Kristo. Sa ikatlong araw, siya'y muling nabuhay. Si Kristo ang buhay na tagapagligtas at siya'y nakatayo ngayon bilang buhay na daan, buhay na tulay. Ayon sa Juan, Kabanatang 14, Talatang 6, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Ka-Agapay, gawa na ang tulay pabalik sa Diyos. Pwede na tayong magbalik sa Kanya. Minsan pa ay liliwanagin natin kung bakit si Kristo lamang ang tulay pabalik sa Diyos. Dalawang dahilan. Una, nilutas ni Kristo ang problema kung paano bayaran ang ating kasalanan. Ang kasalanan ay paglabag sa mga kautusan ng Diyos. Ang kasalanan ay dapat bayaran. Wala tayong pambayad para sa ating kasalanan. Ang pera, ang mga dasal, ang pagpapahirap sa ating katawan bilang penitensya, at ang ating mga mabubuting gawa tulad ng pag-aabuloy, ang lahat ng ito ay hindi sapat upang bayaran ang ating kasalanan. Subalit, dumating si Kristo at doon sa krus ay kanyang inialay ang kanyang buhay, ang kanyang katawan at ang kanyang dugo bilang kabayaran sa ating kasalanan. Pangalawa, nilutas ni Kristo ang problema ng ating di pag-abot sa sukatan ng Diyos. Sino ang taong katanggap-tanggap sa Diyos? Yun lang taong may perpekto at ganap na kabanalan. Subalit sino sa atin ang may perpektong kabanalan? Wala. Ang sabi sa aklat ng Isaias, Kabanatang 64, Talatang 6, lahat tayo'y naging marumi sa harapan ng Diyos. Ang mabubuting gawa natin maruruming basahan ang katulad. Nalanta na tayong lahat na gaya ng mga dahon. Tinatangay tayo ng malakas na hangin ng ating kasamaan. Subalit dumating si Kristo, Ka-Agapay. Siya'y naging tao katulad natin. At bilang tao, siya'y namuhay ng perpekto at walang kasalanan. At ngayon, kung tayo'y sumampalataya sa Kanya, ay Kanyang ipagkakaloob sa atin ang Kanyang perpektong kabanalan upang ito'y magiging damit at balabal natin na katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos. Nilutas ni Kristo ang kambal na problema ng kasalanan. Binayaran niya ang kaparusahan ng ating kasalanan at ipagkakaloob sa atin ang sarili niyang perpektong kabanalan, kung kaya't si Kristo lamang ang ating tulay pabalik sa Diyos. Subalit ngayon ang tanong ay ito, paano tayo tatawid sa tulay?
Tatawid tayo sa pamamagitan ng pagkakaroon ng personal na relasyon kay Jesus. Pang-apat, ang paanyaya ni Jesus. Ka-Agapay, si Jesus ay nag-aanyaya upang magkaroon tayo ng personal na relasyon sa Kanya. Sa karaniwang buhay, ano ang sinasagisag ng palasingsingang daliri? Ang daliring may singsing ay nagpapaalala sa atin tungkol sa habang buhay na relasyon ng mag-asawa. Sa ganito ring paraan, inaanyayahan tayo ni Kristo na magkaroon ng personal at permanenteng relasyon ng pag-ibig sa Kanya. Sabi sa Aklat ng Pahayag, Kabanatang 3, talatang 20, "Tingnan mo, nakatayo ako at kumakatok sa pintuan. Kung diringgin nino man ang aking tinig at bubuksan ang pinto, papasok ako at kakain akong kasalo niya." Ka-Agapay, ayon sa talatang ito, ano ang ginagawa ni Kristo? Siya'y kumakatok sa pintuan ng puso ng bawat tao. Ano ang hinihintay ni Kristo na gagawin natin? Hinihintay niyang buksan natin ang ating puso upang tanggapin siya sa ating buhay. Ano ang pangako niya kung siya'y tatanggapin natin sa ating buhay? Kakain siyang kasalo natin at tayo'y kakain kasalo niya. Sa Biblia, ang pagsasalo-salo sa pagkain ay naglalarawan ng permanenteng relasyon. Sasaluhan ka ni Kristo sa buhay mo sa daigdig na ito at balang araw ay sasaluhan mo rin siya sa kanyang buhay doon, sa kanyang walang hanggang kaharian. Ngayon, ito ang mahalagang katanungan, Ka-Agapay. Kung si Kristo ay kumakatok sa iyong puso ngayon, saan mo gustong manatili si Kristo? Panglima, ang iyong pasya. Ka-Agapay, kailangang sampalatayanan at tanggapin mo si Kristo sa iyong puso. Ayon sa Juan, Kabanatang 1, talatang 12, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Ayon sa talatang ito, dalawang aksyon ang dapat nating gawin. Dapat sampalatayanan natin si Kristo at dapat siyang tanggapin sa ating buhay. Kung totoong sinasampalatayanan natin si Kristo, dapat din nating tanggapin siya sa ating puso bilang Panginoon. Sa loob ng ating puso ay may trono.
Ang tronong ito ay sadyang nakalaan sa Diyos. Subalit dahil sa kasalanan, inagaw natin ang trono upang tayo na ang umupo bilang hari o reyna ng ating buhay. Ngayon, handa ka bang isuko ang trono ng iyong puso kay Kristo? Mailalarawan din natin ang pagtanggap kay Kristo sa tsuper. Ikaw ay nakaupo bilang tsuper ng sasakyan ng iyong buhay. Bilang tsuper, ikaw ang may hawak ng manobela at malaya kang pumunta kahit saan mo gusto. Subalit, tinatanong ka ni Kristo ngayon, isusuko mo na ba sa akin ang manobela ng buhay mo mula ngayon? Ka-Agapay, ito ang pinakamahalagang tanong na dapat mong sagutin. Sinasampalatayanan mo ba at tinatanggap si Kristo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas? Naintindihan mo ba ang pasyang hinihingi ni Kristo sa iyo? Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas, Ka-Agapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw, maligayang Pasko at mapayapang bagong taon sa ating lahat. Sa Diyos ang papuri.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.